Thirdies, may tanong ako sa inyo ha. Imagine niyo lang na sa harapan ninyo, merong isang pugot na ulo na nakatitig sa'yo. Tas yung mukha niya eh parang nakakakilabot at alam mo na yung mukhang yon eh may kinalaman sa pagdanak ng dugo. Paano na lang kung yung serial killer na naging laman ng bangungot ng maraming tao eh yung pugot na ulo na nasa harap mo? Mulat na mulat, blangko ang titig sa'yo, at para bang gustong kunin rin yung kaluluwa mo. Kakatakot, di ba? Karamihan sa atin, madaling kilabutan sa tuwing nakakarinig tayo ng mga horror stories, di ba? Yung tipong madilim, tahimik, tapos biglang may magkukwento na nakakatakot, kagaya ng ganito, di ba? Pero sigurado ako na mas magtatayuan ang mga balahibo nating lahat kung hindi lamang basta kwento-kwento at kathang isip ang pinag-uusapan natin. Nako ha, magkape kayo ngayon. Siguraduhin yung dilat kayo kasi hindi natin alam kung meron nakatitig sa atin. Alam ko na yung kapeng yan ang magiging dahilan ng pagiging buhay na buhay ng dugo ninyo ngayong gabi, lalo na sa ganitong klase ng kwento. Kaya naman sa araw na to, sabay-sabay nating aalamin, sino ba itong tinatawag nilang si Diogo Alves? At bakit kaya nakadisplay yung ulo niya sa loob ng isang garapon? Ang weird, di ba? Taong 1981, nabalot ng takot ang buong syudad ng Lisbon dahil sa iisang pangalan. Pangalang kaakibat ng dose-dose ng buhay na nangawala. Pangalang naging dahilan para maging kakilakilabot ang Lisbon. Siya si Diogo Alves, the Aqueduct Killer. Isa siguro sa mga pinakakakaibang kwento na nirequest ninyo sa akin itong kwentong ito. Makes sense? Serial killer? Pugot yung ulo niya? Nasa isang garapon?
Ang weird talaga! So ito na, sino muna itong si Diogo Alves? Ipinanganak siya sa Galicia, Spain noong 1810. Ang tagal na. Mula sa isang mahirap na pamilya, nagpunta siya ng Lisbon, Portugal. At pagtungtong niya ng 19 years old para gawin yung usually ginagawa ng mga Galicians noong mga panahong yon, yung maghanap ng trabaho at mas magandang oportunidad sa ibang lugar, kagaya na lang ng mga pumupunta ng Amerika or kunyari sa atin, di ba? Sinasabi, ay nasa Maynila lahat ng opportunities. Parang ganun din sa kanila yung Lisbon. Mga bandang 1830s nang makarating siya dito sa Lisbon. At isa nga sa maraming naging trabaho niya yung pagsisilbi bilang isang kutsero, coachman, para sa mga mayayamang pamilya. Basically parang driver, gano'n. 1860s pa kasi nirelease yung mga steam-powered na sasakyan. Kaya kalesa pa lang talaga yung uso ng mga panahong yan. Just in case nagtataka kayo ha. So pagdating ng 1836, lumipat na siya at naghanap ng trabaho sa Aqueducto das Aguas Livres or Aqueduct of the Free Waters. Halos isang kilometro yung haba ng aqueduct na ito sa kahabaan ng Alcantara Valley. Ayan, pakita natin ha. Ang nasabing aqueduct ay may taas na 213 feet at mayroong 35 arches at mga tunnels. Ito ay nagsisilbing daan ng mga fresh water at maging ng mga tao. Ayan, para mas naiintindihan nyo. Palabas at papasok ng Lisbon. Noong mga panahong yun ha, ito rin yung tinagurian bilang pinakamataas na arch hanggang sa panahon ngayon. And just imagine, paano kung malaglag ka dito at the height of 213 feet? Mataas! Tingin mo ba makakasurvive ka? Ang hirap isipin, di ba? Imagine mo palang, bangungot na talaga siya, especially sa mga katulad ko na may fear of heights talaga. Sa panahong ito rin, nakilala niya si Gertrudes, sana tama pagkakabanggit ko, Maria, na isang innkeeper na kilala bilang Parreirinha na sinasabing nakarelasyon niya. Pero dahil na rin sa hirap ng buhay at hirap na kumita ng pera at sa kagustuhan na mapasaya si Gertrudes, naisip ni Diogo, no, mas mabilis siguro yung pera kung may gagawin akong masama or illegal. Something which is true sa mga tao ngayon. Huwag niyo gagawin. At ang napili niya pong paraan ay ang magnakaw at pumatay ng kanyang mga biktima. Dahil dito, sinasabing si Gertrudes ang isa sa mga sinisisi ni Diogo sa kinasapitan niya dito sa mahabang buhay niya na i-discuss natin ngayon. O hindi ko kayo binibigyan ng idea ha, baka sabihin nyo, pinaggagawa ko kayo ng mga katiwalian.
Sinasabi ko lang kasi alam niyo yung mga tao talaga, pumapasok sa isip nila ngayon lalo na't napakahirap po ng buhay. Pero mali yan, X yan. Tandaan nyo, walang mas makakapagbigay sa inyo ng peace of mind kung hindi ang isang buhay na malinis at marangal. Totoo yun. At masasabi ko rin na mas masaya sa puso na yung mga pinapakain nyo pong pagkain, pinantitreat nyo sa pamilya mo, eh galing sa malinis na pamamaraan. Alam nyo yan, mga magulang nandito, alam yan. Siguro naman, natuto na po tayo sa mga recent na balita dito sa atin, di ba? Kaya huwag kayong magpalunod sa baha ng emosyon. Dahil lahat po ng sobra at lahat ng mali, naku, babalikan ka ng Diyos or ng universe. At kahit payak at simple ang pamumuhay, kung galing naman sa pinaghirapan natin at hindi ng iba, mas nakakapanatag po talaga. Kasi alam natin na hindi tayo hahabulin ng konsensya at ng karma. Balik tayo ngayon sa kwento natin. Dito na nga siya nagsimulang makasama sa mga krimen at iba't ibang illegal na gawain doon sa nasabing syudad. Nung umpisa, mag-isa pa lang siya. Pero nung lumaon, nakakita siya ng mga makakasama, nag-network na, ganun. At dito nabuo yung notorious na gang nila. Ang dami, marami siyang ginawang mga kalokohan. Ang pagkahuli ni Diogo Alves. Pagdating ng October 1939, nakasuhan si Alves matapos mahuli kaugnay sa pagnanakaw nga at pagpatay sa tahanan ng isang Dr. Pedro de Andrade. Ang mga naging biktima nila ay ang nasabing doktor at ang mga miyembro ng pamilya na nasa pangangalaga ng nasabing doktor na sina Maria de Conceição, sana tama po pagkakabanggit ko, Correa Morao, at ang anak nilang lalaki na si Jose Elias at mga anak pa nilang mga babae na sila Emilia at Vicencia. Dito mo makikita na parang wala silang pinipiling biktima. Di ba? May bata, babae, lalaki, wala silang pakialam. Naging matunog ang krimen na ito at tinatawag pang Rua das Flores Crime or the Crime on Flores Street. Hindi lang dahil sa, syempre, kahindik-hindik na sinapit ng mga biktima, kundi dahil na rin sa dami ng naging saksi sa krimen na ito at sa kung anong kinahinatnan ng mga sangkot sa kaso. Sabi nga, the carelessness and many witnesses left behind served as a forewarning. Pero ha, ang talagang nakapagpabagsak po kay Diogo ay ang pagkakahuli ng isa sa mga kasama niya na agad namang kumanta, yan yung sinasabi na, or umamin doon sa krimen. Ayon sa kwento, isa-isa nito tinuro yung mga kasama. Siguro natatakot, minsan binibigyan ng deals, di ba? At isa na nga si Diogo dito. Siya at ang isa pa niyang kasama ang nakasuhan din ng pagpatay kay Manuel Alves naman.
para itago ang isa pang naunang krimen. So may ganun sila, may trayduran. Dahil dito, sa 5 kumpirmadong kaso ng pagpatay, nasentensyahan ng kamatayan si Alves at noong February 19, 1841, siya ay tuluyang napatawan ng Parusa de Cais do Tojo sa Lisbon. Yung paraan ay bitay or death by hanging. Ganun ka-brutal pa noon eh. Take note na ayon po sa mga dokumento ng mga panahong yon, wala ni isa mang akusasyon ang lumabas kaugnay ng kahit na anong krimen sa aqueduct laban kay Diogo Alves hanggang sa oras nang siya ay mamatay. Base sa records, hindi man siya ang huli, pero isa si Diogo sa mga pinakahuling nasentensyahan at namatay sa pamamagitan ng death penalty sa Portugal bago ito na-abolish sa kanila. Normally, pagpatay na po yung killer, doon na natatapos yung kwento. Paano pa ba madudugtungan? Eh, wala na yung sarala rin, di ba? Ano pa? Kuya Claro, patay na. Di ba? Kaya thirdies, kung iniisip nyo na hanggang dito na lang tayo, pues, nagkakamali kayo. Dahil nangangalahati pa lang tayo sa kwento. Na mas nagpatunog sa pangalan ni Diogo matapos niyang namatay? Naiintriga na siguro kayo, di ba? Huwag kayong mag-alala. Aalamin natin yan. The Aqueduct Murderer Legend. Ito na nga, balikan natin yung mga taong 1836 to 1839. Dahil sa pagkamatay niya, kumalat yung mga balita na naging pugad ng mga krimen yung aqueduct pagsapit ng dilim. Nakakagulat malaman na umabot sa 70 hanggang 100 na pagkamatay ang nailista dito sa sinasabing lugar na ito sa pagitan ng mga taong yon. Noong una, dahil na rin sa economic at political crisis na dulot ng liberal revolution noong 1820s. Hindi na natin kakalkalin yan, no? Pero inisip ng mga otoridad na bunga ng depression, kung alam niyo yan, at financial difficulties, kaya naging pinaka-accessible itong lugar na to para sa mga tao upang isakatuparan yung mga desperadong matigil na yung paghihirap sa kani-kanilang pagpapakamatay. Pero dahil na rin sa patuloy na pagdami ng bilang ng mga nababalitang biktima, nagsimulang matakot ang mga mamamayan ng Lisbon. Kumakalat din eh, may mga viral stories din sila. Dahilan para ipasara na itong aqueduct na ito. Binuksan lamang sa tao ang nasabing lugar matapos ang napakaraming taon. So yung pagsasara ng lugar ay naging isang malaking problema para kay Diogo. Tandaan natin na hindi pa siya nakikilala bilang suspect sa aqueduct killings ng mga panahong ito. Matapos magsara yung aqueduct, kinailangan maghanap ni Diogo ng ibang lugar kung saan pwede siyang gumawa ng krimen. Kumbaga, dun sila nagtatrabaho, di ba? At ang naging solusyon niya po sa problemang ito, yung pagbuo nga ng gang na binanggit natin kanina, di ba? At nanloloob na sila doon sa mga tahanan, which is yung naging dahilan kung bakit siya nahuli kanina. Isipin ninyo, Mula sa isang binatang nangangarap lang, no? Eh, gusto lang mag-provide para sa pinakamamahal niya, eh bigla na siyang naging isang cold-blooded killer at mastermind pa ng isang gang sa loob lamang ng iilang taon, di ba? Plot twist yung buhay niya. Parang ang bilis nung transition, di ba? May dahilan kaya sa likod ng pagbabago ni Alves? Napapatanong na lang din tuloy ako sa sarili ko. Ano nga kaya yung mabigat na dahilan nagtulak sa kanya para maging ganito? Hindi naman pwedeng girlfriend niya lang? Hindi, doesn't make sense. Matapos niya masentensyahan at mapatay noong 1941, dito umugong yung mga bali-balita na si Diogo Alves daw ang salarin. Yan na, kumalat na yung pangalan niya. Siya yung may kasalanan dyan sa pagkamatay dyan, 70 to 100 katao. At ayon sa mga sabi-sabi, between 1836 to 1839, karamihan sa mga naging biktima ay mga labandera, mga mangingisda, or yung mga hindi masyadong kilala, hindi masyadong hahanapin, di ba? Na sa kasamaang palad ay nakakasalubong ni Alves sa daanan doon sa aqueduct. Ang kanyang modus operandi ay yung mag-abang sa mga taong pauwi mula sa pagtrabaho pagsapit ng dilim. Wala na nakakakita. Wala pang CCTV noon, di ba? So hindi siya nakontento sa pagnanakaw-nakaw lang sa mga ito. Ginamit niya ang 213 feet na taas ng aqueduct para patayin yung kanyang mga biktima, which is kaya ako nabanggit kanina na napakataas nito. So tinutulak niya para pagmukhain na kinitil nila yung sarili nilang buhay o parang na-aksidente, ganon. Nakakakilabot, diba? Sinasabi para maisakatuparan ng mga krimen na ito, ninanakaw daw ni Alves yung master key ng aqueduct para walang makapansin na papasok at lalabas siya doon sa lugar na ito. At dahil nga walang nakakakita, eh, iniisip na marami na yun nga yung dahilan, pinapauso niya. Kung kukwentahin natin kung totoo siya nga yung gumawa nitong mga murders na ito, halos dalawang beses sa isang linggo siyang pumapatay kung gagamitin natin yung numbers. I can't even imagine kung gaano ka-desensitized ang isang tao para makagawa ng dalawa o higit pang pagpatay sa loob ng isang linggo. Grabe! Para lang siyang pumapatay ng zombie sa Resident Evil, gano'n, di ba? Walang palya. Hanggang ngayon, wala pa rin namang direct evidences na tumutukoy kay Alves bilang salarin sa mga nasabing pagpatay. At maging doon sa kaso kung saan siya na nasentensyahan by death by hanging, yung murder lang ng 5 tao ang isinama sa mga ikinaso sa kanya. Pero kahit pa sabihin na wala na ito sa judicial file ni Alves, hindi pa rin mapipigilan yung pagkalat ng mga kwentong bayan, di ba, chismisan tungkol sa kanya. At dahil dito, nabansagan na nga siyang legendary aqueduct serial killer, ang kauna-unahang kinilalang serial killer sa Portugal. Ito na ngayon, yung ulo sa garapon. Kaya pa ba? Kalmahan nyo lang.
Hindi pa tayo tapos. Ito yung main topic natin. Alam ko na marami pa kayong katanungan pumapasok sa inyong mga isipan at syempre sasagutin ko ang mga iyan. Kaya kapit lang kayo at relax lang. Kaya pa natin to. Ito pa nga, iniisip nyo na, kung pinatay siya noong 1841, ay paano nakadisplay at nakagarapon yung ulo niya? Dahil nga sa naging controversial siya, eh maraming mga scientists ang na-curious sa pangyayari. Ayan na yung rason natin. Take note na noong mga panahong to, nagsisimula pa lang yung pag-discover at pag-aaral ng mga bagay-bagay. At sa parehong panahon, pseudoscience of phrenology was just taking off. Ano ba yung ibig sabihin ng pseudoscience of phrenology? Ito yung paniniwala na yung mental health or character traits ay maaaring madetermina ng shape o hugis ng bungo ng isang tao. Pero pseudoscience siya, ha? Sabi pa nga, both scientists and historians spent much time trying to understand why and how a human being, bakit daw nila magagawa itong mga atrocities na ito na parang wala lang sa kanila. Nag-propose sila ng isang study na pag-aralan yung utak niya pagkatapos siyang, alam nyo na, para makakuha sila ng mga conclusions about this. Ito daw yung dahilan para ilagay sa isang garapon yung pugot na ulo ni Diogo at ibabad sa formaldehyde o yung formalin na tinatawag natin dahil sa kagustuhang pag-aralan ang ulo ng nasabing tao. Hanggang sa ngayon ha, ngayon, 2025, naka-display pa rin ito sa Faculty of Medicine sa University of Lisbon. Dahil nga sa curiosity ng mga scientists at historians sa kung ano yung pinagmulan ng ganitong behavior ni Alves, nalaman nila sa mga pag-iimbestiga noong bata pa ito na sangkot ito sa malalaking aksidente habang nangangabayo na maaaring pagresulta sa isang malalang hampas na puminsala sa kanyang ulo daw. At ang aksidenteng ito ay talagang malala, kaya naman nabigyan siya ng nickname na o pangkada, o ibig sabihin ay blow or hampas, ganon. Dito na nagsimula yung mga teorya na baka isa ito sa mga naging dahilan ng kawalan ng pagpapakita niya ng konsensya. Theories ha, theories ha. He showed no remorse even after committing such horrendous acts. Sa ngayon, yung garapon na naglalaman ng ulo po ni Alves ay nakalagay sa isang dedicated cabinet na inilaan ni Jose Lourenco da Luz Gomez para dito. Nasa cabinet na ito rin ang isa pang pugot na ulo ng taong pinatay rin sa kaparusahang execution na si Matos Lobo. Ibang tao naman siya. At kung talagang curious kayo at talagang gusto nyong malaman kung anong pakiramdam ng nakikipagtitigan sa blankong mata ng isang serial killer, eh pwede nyong gawin yan doon sa sinabi ko sa inyo. Ito yung weird na, ayon sa mga bumibisita po sa ulo ni Alves, mukha daw itong patatas. Alam ko parang joke lang siya, parang joke time lang yung kinukwento ko, pero yun yung description nila. At naninilaw na rin daw ito sa chemical na ginamit dito, kaya ito yung description ng mga nakakita dito.
Pero sabi naman ng iba na yung blanco ay blankong mukha daw, eh parang mapayapang expression ng mukha ni Alves ang isa sa mga pinaka nakakakilabot na parte ng exhibit na maaaring makita doon sa Lisbon University. Isipin nyo na lang, isa siya sa mga iilang kriminal na nabigyan ng dalawang magkaibang sentensya. Ang death penalty at habang buhay na sentensya sa loob ng iisang garapon na puno ng embalming fluid. Hanggang sa ngayon, kahit na marami pa rin ang kinikilabutan po, sa tuwing nalalaman ng kwento ng buhay at krimen ni Diogo Alves, hindi pa rin mapapatunayan kung siya nga ba talaga ang dahilan ng pagkamatay ng kulang 100 katao sa Lisbon Aqueduct. Kahit pa sabihin natin na hanggang sa ngayon ay maituturing pa rin na haka-haka or myth na siya yung serial killer dito, hindi maaalis yung mga ebidensya na pumatay siya ng 5 tao. Yun, sure tayo, para lang makapagnakaw at maitago yung krimen na ginawa niya. Kaya tayo ha, lagi nating tatandaan na kahit gaano man po kahirap ang buhay, wala pa ring mas magaan sa pakiramdam kung hindi ang katotohanan na namumuhay ka ng maayos at yung mga binubuhay mo ay pinapakain mo sa malinis na pamamaraan. Huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell para sa mga kwentong katulad nito, at promote ko lang din po sa dulo ng video na to yung aking travel channel. Maglilibot-libot na po tayo sa buong mundo, so sana ay suportahan niyo ito. May katanungan ako para sa inyo ha. Sa tingin nyo ba, kung bibigyan kayo ng isang pagkakataon, kakayanin nyong makipagtitigan sa mata ng isang serial killer na nakalagay sa loob ng garapon? Ano kaya yung feeling nun, no? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.
Kita niyo yung mist? Ayan, malapit na tayo sa Panda. Oh my God! Hala! Kakaalis na ako. Natutulog na ba? Natutulog. <laughs>